Paano kung bukas pagising mo, wala na ang araw? Ang pagkawala ng araw ay hindi mo agad mapapansin. Aabutin pa ng walong minuto bago mawala ang liwanag. Dahil yan ang tagal ng biyahe ng sikat ng araw mula langit hanggang Earth. Pero pagkatapos nun, biglang dilim, tahimik at walang init. Sa loob ng ilang oras, babagsak agad ang temperatura. Lalamig ng sobra, lalo na sa mga lugar na malayo sa equator. Sa loob ng ilang araw, magsisimula na magyelo ang mga karagatan. Mauuna ang mga halaman sa pagkamatay dahil wala na silang liwanag para sa photosynthesis. Susunod ang mga hayop at pati na tayong mga tao. Sa loob ng ilang linggo, ang Earth ay magiging isang yelong disyerto. Sobrang dilim, sobrang lamig, walang oxygen at walang mga pagkain. Kahit ang mga tao sa ilalim ng lupa o bunker ay hindi rin magtatagal dahil ang araw ang nagbibigay buhay sa lahat. Mula liwanag, init, hanggang sa mismong pag-ikot ng mundo. Ang araw ang power source ng Earth. Kapag nawala ito, parang tinanggalan ng baterya ang buong planeta. Lahat ng sistema ay titigil. Kaya hanggat nariyan pa ang araw, sulitin mo ang mga bawat gising.